Okay, maraming salamat Ma'am Ingrid Tolosa sa imong binigay naman sa amin nga another 2,000. So, natuloy itong birthday namin ngayon. So, maraming salamat kasi nakabili kami ng pang ano namin sa birthday sa aming itay. So, itong itay namin nakikita niyo, Ma'am Ingrid. So, ito ang nagturo sa amin nga sa pagtutuba. So, hanggang ngayon, inano pa namin rin, <laughs> sinunod pa rin ang pagpananggot ng lubi. So ito ang ginagawa namin ngayon. So maraming salamat palagi inyong pagsuporta kay Ma'am Ingrid Tolosa ug kang Mama Ro Vargas diyan. Maraming salamat sa inyo palaging pagsubaybay sa video. Kumusta kayo mga kasanggot?
Lighten up, take me on your magic river. Tell me all your dreams align. Sign me up and tell me about the people that you know who are trying to feel alive. Life can get hard, so honey, if you need to cry, just come share my pillow and rain, rain, go away. I wanna hear about everything you're ever thinking. You know that I can take the truth. And call me out if you think I'm ever slipping. Maybe I can turn it around. Oh yeah. Baby, if you want us, you know time is on our side. And things are gonna haunt us, we'll just have to put aside. And I'm right here if you just need to cry.
Love, share my pillow, and rain, rain, go away. Been some time since you fixed me. I'll never forget your time. Right. I know if I need it, you'll always believe my eyes. Crying on my pillow, rain, rain, go away. Rain, rain, go away.
Okay, kumusta kayo mga kasangkot? So, ngayon nga araw, kaarawan sa aking nag-iisang ama.
Ah. <laughs>
So, itong napagalingan sa ating pagka mananggutay. So, pagtutuba. So, hanggang ngayon, ng 74 na ang edad sa aking ama ngayon. So, hanggang ngayon, nagtutuba pa rin. So, yung nakikita nyo sa video, nang sumasaka ng niyog, kanang umakyat ng niyog, yung nagtutuba yon, ito ang aking itay.
Umakyat, boss. Oh.
May nagsabi sa akin na, no, sa yung babae ito, Brad.
Babae, babae.
Babae, yun siya, sabi niya nga, noong araw, ang aking ama, mananggutay.
Mm.
So, kami kahit bahay, umakyat kami ng, ano, nagtutuba kami.
Kahit babae siya. Mm.
Pero sa ngayon, sa aming pagsikap, ngayon, hindi na kami nagtutuba.
Mm. Ano ang ginagawa nila?
So nga,
Graduate na? Graduate na sila?
ang ginagawa niya karon, nagkuhan na siya, nagsuroy ng utan. <laughs> Nagtitinda ng utan. <laughs>
<laughs> Sabi lang ng graduate sa tuba. <laughs> Lalako pa ng gulay.
<laughs>
<laughs>
Oh, nagtitinda, nagbibinta na siya ng gulay ngayon.
Oh, okay, gyapon.
Hindi na siya nagtutuba.
Oh.
<laughs> So itong mga kasangkot ng ating kuan, magtula tag manok.
<laughs> Tinula,
Tinulang manok nga may kadyos.
Kadyos.
So lagyan pa natin ng ubad ng saging. So Ilonggo recipe ito.
Kadyos. Ipis.
Buhing Bukidnon, tumang kagkabus, among naangkon bisag timawa malipayon. Tumang kagkabus, among naangkon bisag timawa malipayon. Didto sa layong bukid, may payag kami nga gamay.
Ako nang isagol sa ako ang tinula.
Tinula na may balanghoy.
Oh, pangkuan, panglapot.
Lapot.
Okay. Pati adobo mga kasanggot, lagyan natin ng balinghoy.
Oo. <laughs>
Kanang luto bitaw nga pangluto bitang wala dire wala dito.
Oh.
Pero nara gyud dire sa moa.
Oh.
Kulam na. Okay, mga kasanggot, itong ating adobo ngayon mga kasanggot, oh. Linaga pa natin kasi maano eh.
Adobo to, boss, ha?
Adobo, adobo.
Baka
Mamaya, mamaya na ang ating tinula. So lagayin mo na.
ito yung adobo sa amin, ha? <laughs> Mga sanggot baka.
Oh, sinabawan.
<laughs>
Lampadan na ko cinta. Lungnek.
Oy, og dinuyugan sa
Okay mga kasanggot, so ngayon naluto na ang ating tinula nga manok nga may kadyos. Dito mga kasanggot, oh. May ano pa siya, may balanghoy at saka kadyos. So itong tinula nga paborito sa aming mga kauturan nga Ilonggo. Okay, sabayan nyo kami mga kasanggot. So naa mo kung kuan mga kasanggot, oh, ang akong tatay nga ang akong itay nga nag-iisa nga nag-birthday.
Delivery pan.
Ito mga kasanggot, ang nag-iisa na akong itay mga kasanggot, nag-birthday ngayon, ika-74. So umakyat pa ng niyog yon, katutuba pa yon.
Si Manong Ray Kudaki kay iya man birthday.
So tingnan niyo tong kuan, umakyat pa siya ng niyog, oh. Kita yung mga kasanggot, oh, umakyat pa, oh.
I-apil mo rin mo naglibot og utan.
Oh.
Ay kay mo.
Ito taga kuan naman to, ang ating kapatid nga, ang ating kuan nga kasama nagbibenta ng gulay sa Banlag. So taot sa Banlag, Purok Dos. So taot sa taga Banlag, Purok Dos.
Rata mo vlog.
So ito mga kasanggot, ang aming kuan ngayon, itong ating birthday sa aking itay. So simple lang dahil nang mahirap tayo, so simple lang ang birthday. So may kuan na to, may prepare tayo na pansit pahabang buhay.
At saka mayroon tayong adobo. At saka mayroon tayong kanin. So para sa ating kasama, sa ating mga katabing bahay. So para makakain naman kahit kunti. At least nga sama-sama tayong kumakain. So hindi namin na ano ang kuano sa baybayan lahat ng mga gigawa namin ngayon na hindi na videohan kasi na ang ating cameraman medyo nasira ang motor niya eh. May pinuntahan siya pero nasira ang motor, hindi nakabalik agad. So linuto ko na lang. So itong nakikita niyo mga luto na tanan. So sana maintindihan niyo mga kasanggot. Bakitin na natin. <laughs> Bakitin. So itong naka orange.
Kakaiba tong tinula mo, boss ah.
Oh, so itong sweeties.
<laughs> Sweetie to ah.
Sweetie.
Tinula ang may sweetie. Ayos. Kasanggot style to ah, mga kasanggot. Baka sabihin nyo.
So para nga ano, oh, pasabaw to mga kasanggot. So sabaw atong ibutang nito ang uno dibili na to.
<laughs>
So itong kadyos mga kasanggot oh. Kao ito na yung mga sagbot mga kasanggot.
Sagbot. Hindi natin na videoan kasanggot kasi
So nasira ang ating ano eh.
nasira tong motor eh.
Oh, kanon ang kwada.
Inutusan tayo ni boss ng asin. Ngayog bahin, boss.
Ngayog bahin siyempre.
Siyempre niluto na ni boss kasi manananggot pa siya. Tutuba.
Ang motor na ko mga kasanggot, ilang araw na, ilang araw lang, gasto naman.
Bakit naman? Flat?
Oh, maplat.
Dami sakit, boss ah.
Sakit.
Parang motor ko lang ah. Tinula nga may kadyos at may balanghoy.
Langhoy.
Okay.
Okay.
Dami sabaw ah.
Tama na to. Marami tayong mga
Oh.
ano to, mga kasamahan natin.
Bisita, bisita.
So kailangan nga kahit sabaw lang, magkakain na sila. Okay. Okay mga kasanggot, umpisa na nato. Atong nakita nyo, itong itay ko at saka kapatid niya. Ito ang inay ni Driver Sine, shout out sa Manila.
Oh.
So, Dato. Dato. Dali.
Bilis-bilisan mo na to. <laughs> Bilis.
Iya kay ampo.
Oh, yon.
Sugot ka?
O sige.
Okay.
Salamat Ginoo karon ka gabi, salamat Ginoo sa imong pagmaayo sa kinabuhi. Salamat usab sa pa sa pamilya Kuyabo niya sa karon mga kamot nila gandam sa mga pagkaon Ginoo sila uban kanila sa Kuyabo sa pa sa Kuyabo family labi na gyud sa mag-celebrate sa birthday Ginoo. Daghan pa Birthday sa iyang kinabuhi. Diyos, dili kasumpay sa among kinabuhi. Nana ikaw kamay sa tanan sa salig. Yan ang imong tanan sa ngalan ni Jesus nga mga luwas.
Microphone, amo tong kan.
Happy birthday to you.
What I sound day?
Kanta, di makakanta, di makakaon.
Ah, sige.
Happy, happy, happy birthday.
Happy, happy, happy birthday.
Happy, happy
Happy, happy, happy
Si Inday oh, nagpakpak raw.
birthday.
Si Inday nagpakpak lang, wa
Happy
happy
nagkanta.
birthday. Happy birthday
Sige.
birthday to Papa.
na.
Ah.
Okay, mga kasanggot, kainan na to sa ating ginawa ngayon. Itong tinulang manok.
Ah, yun.
Okay, sige na.
Suminilaon pa man sa anlaw gali, awitaya sa ambong kay manggulo kiyo kape. Daw angaray dali ka umubay ka man dine. Subano dane sa palaw daw kamote. Madagway gulaw, hulaw ko amin no akatanaw. Kaayat gulaw, hulaw ko sa wahig tamatinaw. Madagway gulaw, hulaw ko sa kalamata malinaw. Kaayat gulaw, hulaw ko tagpahiyong sa lana utaw. Yeah! Yeah! Yahoo! Yeah! Woo! Woo! Yeah! Yoo-hoo! Yoo-hoo! Yahoo! Yahoo! Suminilaon pa man sa anlaw gali.
Birahin.
DJ Bongbong. Idol. Idol.